Hindi pa nga ako nagsisimula mag-intro, nakatalikod ka kagad sa camera, pambihira naman itong panganay natin, prinsesa na. Hindi. <laughs> Yan. So magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. At kasama ko yung panganay ng prinsesa natin, pati si Sean. Magtatapon tayo ng basura. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, sasama kasi mabigat yung itatapon naming fridge. Ano ba tawag doon, te? Ano yung tawag doon?
Freezer.
Freezer. Yan, mabigat kasi yung freezer na yun, unang panahon pa. Eh, yung mga gawa daw ng unang panahon, mabibigat daw, mabigat, matitibay daw. Pero ngayon, syempre, hindi na gumagana. Pero alam ko, papalitan lang naman ng Freon yun eh. Pero tapon na natin kasi no use naman sa amin yun, tsaka luma na siya. Mabigat, mabigat, grabe. So, meron lang kaming kukunin na isasabay namin itatapon para diretso na tayo sa Eco Set. Ay, hindi nyo pala nakita yung mata ko, yung beautiful eyes na mata ko. Yan. So, kasama natin si panganay na prinsesa. Magbubuhat din yan eh. Tulungan kami magbuhat sa mabigat na freezer. Parang wala akong kasama rito ah. Yan, so nandito na yung kutso na itatapon natin sa Eco mga kainags, ano. Kaya malaking tulong talaga yung nabili natin sa Dollarama na tali, ano, ito. Yan. Maraming maraming maitutulong. Ah, dito natin ilagay. Para hindi liparin. Ayusin ko lang muna. Matibay na yan, matibay na. Hindi na liliparin yan. Hindi naman tayo lilipad. Eh, hindi naman natin papaliparin yung truck natin eh. Yan, oh, sakto na yan. O tara, let's go. Ayos na yan.
Ayun, tanggal na namin eh.
Ano? Natanggal niya na?
Hmm.
Hindi, kaya nga eh. Pero nahihirapan akong gamitin yan.
Ito, oo. Ganyan yan, hihigpit na siya.
O sige. Sakto.
Ano, lagay natin?
Huwag na, ayos na yun. Okay na yan.
Bahala ka.
O, yun na yan. Uy, maraming salamat sa tinapay. Binigyan tayo ng pangalan na prinsesa ng tinapay tsaka drinks. Oh.
Si Sean nagbigay niyan, hindi ako.
Si Sean ba? At sabi ni Sean, ikaw daw. <laughs> Ah, naiya pa.
Hindi ako.
Thank you very much sa'yo. Mahal ko talaga papa mo. O tara, tara, let's go. Ingay naman yan. Let's go.
Ha?
Saan? Ano gagawin?
Ha? Dito ka na dapat liliko.
Ano gagawin? Diretso na.
May daan ba dito?
Oo, meron. Hindi ko alam eh.
Alam mo na ba ito?
Hindi yan. So <laughs> hindi namin naitapon kasi sarado na. Ang sabi kasi alas 7 raw. Alas 7, di ba? Eh, dumating kami 6:30 pero sarado na.
Hmm. 6:30 siguro sarado.
Aga nila lang sarado. Babalik uli namin sa bahay itong mga tatapon natin. Tapos baka bukas na lang. Eh, pasok ako bukas eh. Ano oras bukas yan bukas?
9.
9? May pasok kayo bukas? Ano oras?
7 tsaka 8.
7, 8?
Hmm.
Oh, wala, may pasok nga ako eh. Ayan, dyan muna yan. Hindi namin na ibaba doon sa ano, eh, sa garahe sa likod kasi may mga sasakyan na nakaharang. Eh nahiya siyempre. Bigayan, magbigayan. Kaya dyan muna, mamaya ko na lang dadalhin doon sa ano, sa likod. Ah, meron hanggang ngayon meron pa rin, oh. May mga sasakyan pa rin eh. Oh. Hindi ko alam kung anong ginagawa ng mga to dito eh. Dali ah, silipin ko lang ah. Ah, hindi, yung ano, yung kapitbahay natin merong ano, may bisita. Diyan pumarada. Ayan, yan, yan. Sila. May bisita, kapitbahay natin kaya dito muna tayo. Yan, wala na yung mga nakaparada dito sa kapitbahay natin. Meron kanina dyan, dalawang sasakyan eh. Eh, kukunin ko na ngayon yung kutsyon para ibaba natin. Kasi hindi namin maitatapon yan bukas. Kasi may pasok ako bukas eh. Eh, yung si Sean, yung katulong natin kanina eh, umuwi na ng bahay nila, no. At hindi ko na rin maibaba itong ano na to. Hindi ko na rin maibaba yung freezer na luma. So ibababa ko na lang ay yung kutsyon. Yan, kasi yung freezer mabigat to mga kainis, hindi natin kaya mag-isa eh. Bababa ko lang tong ano, tong kutsyon na to para pag nagda-drive tayo, kita natin yung likod natin kasi naharangan ng kutsyon na to eh. Yan, tapos tong freezer dyan na lang yan. Yan. Saan ba to? Tanggalin ko muna to. Yan. Kayang-kaya ko naman bitbitin to eh. Yan oh, hilahin ko lang na ganyan yan eh. 'Di ba? <laughs> Pero teka muna, isasara ko muna yung ano. Yan oh, para kung magda-drive tayo, at least kita natin yung likuran natin. Sasarado ko lang to. Pero hindi natin may fa-flat yung ano, mailalapat ng maayos yung pintuan na yon. Ay, yung pintuan yung cover. Sara ko lang muna to. Yan. Tapos to baba natin tong ano. Yan, may ganun ko lang, may baba lang natin. Wala na ano kanina yung punta natin sa ano eh, no? Alanganin kasi yung punta namin kanina eh. Ayan oh, ayan. At least, 'di ba? Ayos. Kasi yung iba mga kinis, ninanakaw to. Ito pwedeng nakawin to eh, no? Mahal kasi ito, ito. Itong cover na to, mahal to eh. Yung iba kasi trapa lang, lona lang, pero ito mabigat to mga kainis, at saka magandang klase to eh. Kinakatakot ko baka nakawin eh. Wag naman sana. Ayan, ganyan. Hayaan natin yan dyan.
Yan na natin. Ay, sa bagay, ipapark naman natin yan doon sa garahe natin sa likod. Kasi mas nakakatakot mag-park na sasakyan dito sa mga daan-daan ni highway kasi kung sino-sino yung mga dumadaan, baka may siyempre iba mga nagnanakaw dyan. Ayan. Ay, nakakahiya kila. <laughs> Nakakahiya kanina kila ano eh, no? Ang itatapon lang sana itong kutsyon. Eh, sinamantala ko para maiakyat natin yung ano. Mahirap kasi yun, yung iakyat natin yung freezer, mabigat. Eh, nagkataong nandito si Sean, yung kasama natin kaninang lalaki. Kaya nagkataon na may katulong tayo sa pagbubuhat. Paakyat mula sa basement. Paakyat dito, pati pagsampa sa truck natin. Tapos itong ano, itong kutso na to, iano ko na lang to, <clears throat> tawag nito ay isasakay ko na lang uli pagka ano na, yung pwede na natin itapon. Yan, pero pag pumunta ako ng basurahan sa Eco Station, kailangan ko pa rin ng kasama kasi walang tutulong sa akin doon mga kainags, ano. Kailangan ko pa rin ng kasama para ibaba yung freezer na mabigat. Yan, dito ko na lang muna ilagay sa garahe. Tapos kung napapansin nyo, medyo magulo yung ano natin, ano, kasi meron akong project ngayon, nilalagyan ko ng baseboard yung basement natin. Yan, oh. Yung baseboard, yung sa ilalim ng mga wall, haligi, yan yung ginagamit ko. Hay, busy tayo ngayon, busy. Whew. Yan, madilim na. Anong oras na ba? Saan ba cellphone ko? Ang oras ngayon ay 8:30 na ng gabi mga kainags, ano? 8:30 na ng gabi. Yan. Lubog na. Dati maliwanag pa eh, no? Oh, oy. Yung aking mga sinampay pala, doon pa. Hindi ko na makalimutan. <laughs> Tara ma. Kunin natin sakyan mo. Yan, so magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Kukunin na namin ngayon yung sasakyan ni Mahal na Reyna doon sa talyer. Kasi nga kahapon, di ba, hindi natin na nakuha kasi naging busy tayo. Ayos.
Ay pa, mga ano pala yung kamatis na to eh. Parang cherry tomato lang siya, no?
Ang alin?
Ito.
Oh, cherry tomato meron pala rito.
Cherry tomato.
Nakalimutan ko tikman na yun, no?
Cherry tomato pala siya.
Ayan, oh. Kunin natin ito mga kainags. Ano? Ayan, ayan, ayan. Cherry tomato. Masarap to eh. Ito yung hinahalo sa salad eh. Teka lang. Anuin ko lang. Tikman ko lang. Buena mano. Sarap, ma. Lasang kamatis. <laughs> Hindi tumawa si Mahal na Reyna. Magang-maga daw. Nagpapatawa ako yata. <laughs> Tara.
Daan mo
Ay, dadaan muna natin sa prinsesa yung ano, sa pangalan na prinsesa yung naiwan niyang cellphone. Naiwan niya yung cellphone niya eh. Tapos ito na nga pala yung ano natin kahapon, ilalagay natin sa ano, tatapon natin sa Eco Station. Kaya lang sarado ng Eco Station nang pumunta kami. Yung freezer na luma. So dyan muna yan, hindi ko naman maibaba kasi hindi rin kaya ni Mahal na Reyna, hindi naman tayo matutulungan ni Mahal na Reyna dyan kasi mabigat yung freezer. Kailangan talaga natin ay muscle ng lalaki. Yan. Yan. Lock muna natin. Yan. Pag nagmamaneho tayo mga kainags, no, make sure yung mga pintuan nyo nakalock. <laughs> Kasi baka hindi natin mamalayan, may bigla na lang magbubukas niyan. Aagawin sa atin yung sasakyan natin, ano? Kaya make sure bago nyo paandarin, especially sa mga babae, bago kayo paandarin yung sasakyan nyo, make sure double check yung mga pintuan na nakalock yan, katulad yan, nakalock. Minsan kasi nakakalimutan natin yan eh, na isarado yung mga pintuan. Tapos magugulat na lang tayo, may bigla magbubukas. Hold upin, hablutin tayo, paalisin tayo sa sasakyan natin. Maganda yung ano eh, maganda yung freezer na nandoon sa likuran ng truck natin pagka winter mga kainags, ano? Kasi pampabigat yan eh. Kaya karamihan dito yung mga sasakyan, mga kotse, minsan may mga buhangin sa likuran ng sasakyan pagka winter. Para maiwasan yung pagkadulas mga kainags, ano, pagka winter kasi madulas yan eh. Kaya eh, yung likuran natin kasi minsan magaang yan, yung likuran ng sasakyan magaang yan eh. Kumpara dito sa harapan ng sasakyan natin, mabigat kasi merong makina. Ayan oh, nako. Kala mo manager ah. <laughs> Parang manager ah.
Oo na, manager talaga. Ano, huwag mong pakita, nakakalimutan ko.
Naka naman talaga. Ay, bira. Ayan, so tara. <laughs> Bye, te. Ayan. Okay.
Asan?
Hotdog daw. Asan yung hotdog?
May free hotdog doon. Nagluluto sila sa...
Ah, free hotdog.
Oo.
Pahira. Nagatid lang tayo. Baka mamaya eh kulang pa yon. <laughs>
Pagbayarin pa tayo ng hotdog. <laughs>
Baka mamaya para sa kanila lang yan. Nagyaya pa siya. Sabihin ng mga kasama niya, ang bihira ka naman, Natalie. Para na nga lang sa atin to, nagyaya ka pa. Baka buong pamilya mo, sinama mo pa rito. <laughs> Pang-breakfast nyo, pambihira ka naman. Buti hindi mo pa sinama yung bunso mong <laughs> kapatid. Baka sabihin ganun, ano? <laughs> Baka sa kanila lang yun, mabihira talaga.
Gateway Alliance.
Yan, so nandito na tayo sa ano mga kainags, ano, nasa talyar na tayo ng sasakyan ng ating mahal na reyna. Yan. Tara.
Asan kaya yung sasakyan ni Mahal na Reyna rito? Wala pa raw mga kainags, ano, mga 20 minutes pa raw kasi ano, marami silang tiningnan. Tapos yung brake fluid, fluid oil nung brake, pinalitan nila. Parang finlash, ganon, kasi parang hindi na raw kumakapit yung brake. Kaya sabi, mga 20 minutes, balikan nyo uli. Parang ganon sabi. Ah, hindi pala parang ganon. Yun ang sabi talaga, 20 minutes. Ma, 20 minutes pa raw eh. Kasi yung brake fluid ng sasakyan mo, pinalitan. Kasi nung tinesting nila, yung fluid, para gumana yung brake mo.
Ano ba yun? Oh.
Kala mo may alam sasakyan ano. Eh sabi niya, mga 20 minutes pa kasi ano, chinek nila lahat, hinigpitan yung mga dapat higpitan, ganon. Basta talagang inano nila, chinek nila. Panlaban talaga sa winter.
Eh, tumambay muna tayo sa ano.
Saan? Sa number? Ay, mag-hotdog muna tayo.
Ayun kay Pia, okay doon.
Ah, sige, sige, tawagan mo si Ate Pia, sabi mag-hotdog muna tayo.
Sabi ko.
Bigyan tayo rito. Samahan na kami ng tubig.
Hindi, doon daw sa may construction number 1.
Ayaw-ayaw pa kanina eh, no? <laughs> Kaya tinanggal natin yung kutsyon kahapon doon sa likod ng truck natin para nakikita natin yung likuran natin pag nagda-drive tayo. Kasi kahapon nung nandyan, hindi kita. Nakaharang sa likod ng salamin natin. No, ngayon kita na, di ba? Ah, kaya pala merong ano, customer appreciation. Kaya pala may pa-hotdog dito mga kainags, ano. Merong customer appreciation. Ayun, ayun, oh. Ayan, oh. Yan. So hindi pala may issue yung ating pangalan na prinsesa rito kasi nga meron silang pa-hotdog talaga, pasasalamat para sa mga kanilang customer. So libre 'yon.
Ang dami mo.
Samantalahin natin. Tapos pag ay doon yata oh. Meron akong nakikita mga tao doon. Baka doon tayo dadaan. Punta kaya tayo doon.
Lakad ka doon. Ikaw lumakad doon.
Ha?
Nakapajama ko.
Eh pareho din ako, nakapajama lang din ako. Lakad tayo, sabihin natin. Ah, kunwari bibili tayo. Ay hindi eh, appreciation eh.
Lumakad ka. Ikaw na lumakad doon. Mag-ano-ano ka.
Hindi, wag na. May mga nakapila eh. Kahit pa paano, tinatamaan din ako ng hiya pagka ganyan. Siguro yung mga pupunta roon, <laughs> mga bibili. Tara mga kinags, napuntahan lang natin yung ano doon, yung hotdog. <laughs> Nakakahiya naman pag ang kukunin kong hotdog, dalawa. Kasi ang pumunta lang doon, mag-isa lang ako. Hati na lang kami ni Mahal na Reyna doon sa isang hotdog. Tara, tara. Yan, yan. Ayun, nandun, oh. Andun sila, ayun, oh. Daming tao doon, oh. Yan. Pila tayo, pila tayo. Dali lang. <laughs> Ang bihira. Meron tayong kasama rito mga kainags. Ano, nakita natin pambihira. Mukhang napadaan ka lang dito, tumira ka rin ng hotdog.
Mm.
Ah. Ako rin eh.
Hmm.
Ako rin, nadumaan lang ako, may hinintay ako eh.
Hindi kasi driver ako, 'yan oh.
Ah, gano'n ba? Ah, gano'n. Mayroon pa talaga ano. Si Henry Kabayan, mga kainags, si Henry. Pagarigan. Titira muna ako.
Shout out.
Paano ba pumila dyan? Di, tabi muna tayo.
Diyan lang, pila ka lang diyan.
Tapos, ano sasabihin? Baka hingin ako ng stub.
Ha? Hindi na.
Wala na? Ah, sige, sige.
Diretso ka lang.
Tara, tara. Salamat ha. Buti nakita kita, lakas ng loob ko ngayon. Dito lang tayo mga kainags. Akala ko TV.
Kasi merong ganyang ano eh, TV. Parang paintings pero TV. Ito pala paintings pala talaga. Yan. So pumasok lang ako dito sa loob para kunwari props na meron tayong transaction. Kasi kumuha na ako ng hotdog. Tara, labas na tayo. After all. Bihira. Diskarte. Excuse me. Yan. Sige, dito na ako.
Sige.
Oo. <laughs> Bihira. Oh. Yan. Tapos sabay labas na, syempre. Importante, nakita nila pumasok tayo doon sa Leons. Sa loob ng Leons. <laughs> Nagsalamin na ako eh. Kasi kahit paano tinatablan ako ng hiya ah. <laughs> Hindi, ano naman yun mga kainags, para naman sa mga customer yan eh. Alam nyo naman, customer din naman tayo dyan, bumibili rin naman tayo. Wala naman sinabi na kailangan mong bumili bago ka makakuha ng hotdog. Wala naman sinasabing ganun. 'Di ba? Bumibili naman tayo dyan eh. <laughs> Isang ala nakuha ko no, kasi parang ayaw pa akong bigyan ng ano eh. Parang ayaw pa akong bigyan kanina doon kasi nakita nila parang galing ako sa parking, dumiretso ako doon. Tagal ko naghintay ng ano, parang ayaw pa akong bigyan ng tinapay. Sa totoo mga kainags ano. Tagal bigay ng tinapay eh. <laughs> Bihira.
Busy raw si Pia.
Ha?
Busy siya.
Ay naka. Isa lang eh.
Wala.
Isa lang binigay sa akin eh. Hati na lang tayo. Ha?
Okay lang. Pang isang tao lang naman talaga ang ano niya.
Tapos parang ayaw pa akong bigyan kanina ng tinapay.
Bakit?
Kasi nakita ko si Kabayan Henry Pagarigan.
Nandun din?
Kumuha ng ganito tapos nag-vlog ako doon. Tapos nung kukuha na ako ng tinapay, parang ayaw kong pansinin. <laughs> Kasi parang may masamang balak talaga o talagang mukhang hindi ako pagkakatiwalaan talaga.
Baka hindi ka Pag daw bumili ka dyan, maski ano, may free pillow daw.
Parang gate crasher eh, no? Ah, free pillow.
Oo. Kahit anong brand.
Okay na sana free hotdog. Hati tayo ma. Tapos tagal ko naghintay doon sa tinapay. Parang nakatingin lang sana gano'n. Parang ang tagal bigay ng tinapay. Siguro mga 10 seconds. Tagal ko nakaganon eh, oh.
Ba't nandiyan si Henry na bumili?
Napaghalata.
Mukha ka raw kasi ano.
Ay. Hati tayo ma.
Sige na, kumagat ka na.
O, kagatin ko na. Kain tayo mga kainags, oh. Yan.
Aras. Dami. Bricks.
Sarap sana ng hotdog eh. Kaya lang parang, alam mo yung parang ayaw kang bigyan.
Ano ba yung nag-ano? Baka mga
Bandahi. Sarap.
tira nila lang ako. Libre. Makakain ka pa ng libreng ano.
Laki, ang laki pala ng company nila dito.
Uwi muna kami ni Mahal na Reyna mga kainags kasi ano, baka matagalan pa yung paghintay natin eh. Hatid ko na lang siya mamaya pag papasok na siya. Hatid ko siya dito sa Leons. Tapos balik ako ng bahay para diretso na si Mahal na Reyna doon sa trabaho niya. Para hindi masayang oras natin dito. So tumawag na yung ano no, yung talyer mga kainags, ano, ready na raw yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Kunin na natin. Ayun na yung sasakyan ni Mahal na Reyna, oh, nakahanda na. Kondisyon na kondisyon na yan sa darating na winter mga kainags, oh. Brake pad, lahat na. Na-check na. Nakita na ba tayo? O nga pala dito, no?
Sa Northgate.
Ah, Northgate. Oh, salamat sir. Ah. Kukunin ko muna sa ni Mahal na Reyna.
Ay, paayos mo?
<laughs> Ano sir pangalan?
Nabenta na ba yung ano?
Ah, nabenta na.
Skywalker.
Ah, Skywalker nga pala. Si Skywalker nga pala, no? Oo nga pala, tagal na.
Talaga.
Ah. Ay sir, salamat ah. Kunin ko muna.
Walang pasok.
May pasok. Mamaya, kunin lang yung sakyan. Thank you. Ayan, baka raw manibago ka sa preno, adjust na lang, ibalik, pwede natin ibalik.
Ano yung
Ah, sige na. Sige na, paandarin mo na. Sige na, sige na. Alis na ako. Ayan, tara. Iwanan natin si Mahal na Reyna dyan. Kabisado niya na yan. Ayan, so hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you very much. Don't forget to subscribe and click the like button. <laughs> Kita tayo sa another videos. Hanggang sa muli mga kainags. Ha. Bye!